Yun mga kalapatids, meron tayong bumalik na ibon. Yan, pinalaronda natin yan sa init ng araw. Yan. Meron tayong maling nagawa kanina. <laughs> Awit na yan. So, mapapanood niyo yung vlog natin sa ating YouTube channel mamaya. Palpak, merong palpak na nagawa si EA. Wala eh, nagmadali eh. Ayan na yung ibon natin, oh. Tostado ang ibon natin. Ayan. So ito is electrolytes from Microbest. Ayan. Gamit natin. So kulay tubig lang siya. Pero may halo na to na ano, electrolytes. Tama-tama sa init at tindi ng araw. Ayan, oh, pang-recover para mabilis sila makapag-refresh. Tsaka makapagpabalik ng nawalang electrolytes sa katawan. Ayan, oh.